Magandang araw po, si Doc Willie po to. Ngayong araw magbibigay lang ako ng mga tips sa mga bata, sa mga matatanda, paano aalagaan ang ating ipin. Siyempre, napakahalaga ang ating ipin. Kung laging may sirang ipin, nabungi tayo, maraming problema yan. Merong pag-aaral nagsasabi tataas yung tsansa ng sakit sa puso, magkakaroon ng bad breath, kahit yung pagsasalita natin magbabago din. Siyempre, hindi rin maganda tingnan. So, kailangan natin alagaan ang ipin. Ang tip ko, una-una, dapat sana iwas tayo sa mga matatamis na pagkain, mga chocolate, kahit yung mga madidikit na pagkain, yung mga suman. Kasi pag kinain natin to, didikit yan sa ating ipin. At pag hindi tayo magto-toothbrush agad, at least within thirty minutes to one hour, itong mga matatamis na bagay, didikit yan sa bakterya at unti-unting sisirain ang ating ipin. Okay? So, mas maganda maka-toothbrush tayo three times a day pagkatapos kumain. Kung wala talaga tayong dalang toothbrush sa trabaho, pwede naman magmumog. Magmumog ng magmumog mga three to four times para kahit papano mabawasan itong mga matatamis na bagay. Okay? So, ingat tayo sa mga pagkain to. Pangalawa, ano ang tamang pag-toothbrush? Ganito po ang tama. Uh, dapat naka forty-five degrees at one direction lang mula sa gums pababa. Ganito po. Sa bawat ipin ay ginagawa natin ito mga sampung beses dito sa harap, dito sa tabi, okay, dito rin, pataas din mula sa gums, pataas. Kasi kung hindi po ganito ang gagawin natin, kung ididiretso natin o i-up and down natin, mali po yan. Masisira ang gums, masusugat ang gums, dudugo to. Pag dumugo yan, papasok yung bakterya at mabubulok yung ipin. So ganito lang, forty-five degrees pababa. Okay? Pwede ka lang mag-brush ng diretso dito sa mga molars. Ito lang ang pwede molars. Dalawa sa baba, dalawa sa taas. Dito naman sa loob ng ipin, ganun din ang paraan. Binabrush from the gums down. Mga ten times dito rin, from the gums down, bawat area. So, medyo matrabaho, medyo matagal ang pag-toothbrush, tsaka dahan-dahan din, huwag din sobra lakas na dumudugo na. At one final tip ay maganda po gumamit ng floss. Okay, ito yung sinulid na manipis na sinusuksok natin sa gitna ng ipin para matanggal yung mga nakasiksik na pagkain, dumi, yung mga tartar, matatanggal. At least once a day, maganda magpo-floss. Kung hindi kasi po, hindi natin matatanggal itong mga dumi, magko-cause ng bad breath, masisira ang ipin. Okay? So sana po makatulong tong video para laging maganda ating ipin at meron tayong fresh breath. Salamat po.